Grabe. Grabe itong uh, pinaramdam nyo sa akin na mga sa uh, subscribers ko, yung pagmamahal ninyo sa akin, ramdam na ramdam ko. At uh, kaya ko nasabing grabe dahil uh, ito lang yung uh, yung uh, pagkakataon na nangyari na sa loob lamang ng isang araw ay uh, may nag-subscribe, na may nadagdag tayong subscriber na isang libo mahigit. Ayan, at uh, dahil po dyan, sobrang sobra po ang aking pasasalamat sa inyo, sa, la, sa mga bagong nag-subscribe, at do, siyempre doon din po sa mga dati pang mga subscribers ko. Maraming maraming salamat po sa inyo. At uh, mamaya po ay ibibigay ko, mamaya po may ipapakita ako rito sa inyo. Hayaan niyo po muna ako magsalita dahil uh, sobrang uh, sa kasiyahan ko, sa katuwaan ko, ay uh, grabe na hindi ko hindi ko ma-explain kung uh, papaano ko kayo pasasalamatan dito nga sa lalo na dito sa mga bagong nag-subscribe sa akin. At dahil po dyan, at uh, sabi ko nga, pag ako ang natutuwa, ako ang pinasaya ninyo, mas pasasayahin kayo, pasasay, mas pasasayahin ko kayo sa pamamagitan ng itataas ko itong batong ito para sa inyong swerte, sa mga lalo na dito sa mga bagong nag-subscribe sa akin, sa mga dating mga subscribers ko, ito na po ay itinataas ko po ang batong ito para po sa kagalingan kung sino man po ang may sakit sa inyo, kung sino man po ang may problema sa inyo, at higit po sa doon po sa lagi kong sinasabi sa inyo na ang swerte ay sa sa inyong lahat. At ito na nga po, sa pamamagitan po ng batong ito ay ipapasumpong niya sa inyo ang swerteng yung madalas kong sinasabi sa inyo. Kaya maraming salamat po muli at sana manawari ay ito na ang simula ng pagganti ko sa inyo, yung pagmamahal nyo sa akin, yung pong pagsusubscribe niyo sa akin, pagmamahal na rin po sa ninyo sa akin. Kaya kung inyo pong napapansin, dito po sa screen na mababasa nyo, nakasulat po dyan na I love you all. Kasi nga po, ipinapahiwatig ko po sa inyong lahat na lahat po ng mga subscribers ko ay mahal ko po. So dahil po dyan ay muli ko pong uh, uh, ipinapaubaya dahil ako naman po, sinasabi ko naman po ang kahalagahan ng batong ito.
ay uh, hindi po matatawaran yung swerteng uh, dinadala ng batong ito. Kaya po yun ang lagi ko sinasabi sa inyo na lahat na makakapag-subscribe sa channel ko ay suswertehin. Ito na nga po yun. So, ayan po at uh, muli po ang aking pasasalamat sa inyo. At uh, dito naman po ay uh, meron din po tayong itataas dahil nasabi ko na po dito sa, la, sa mga kawatan ng mga congressman na ito. Sinabi ko rin po na mag-subscribe din po sila sa akin dito sa channel natin para sa, gan sa ganon ay uh, mabago man lang yung itsura nila kasi ang papangit eh, wala kayong makita, wala akong makita na may maganda-ganda man lang itsura dyan sa mga kongresista. Kagaya na nga lang nitong si, uh, kuwan ito, si Tambaluser nito, parang penguin. Oh, yung isa dyan na si, uh, sino yun, si, si Suarez na yun, mukhang ulupong. Oh, di ba? Yung si Tambunting, mukhang television. Kaya yun ang sinasabi ko, inaapila ko sa inyo, na huwag nyo nang uh, palampasin yung sinasabi ko dahil yun lang ang paraan na mabago yung mukha ninyo, maging kaaya-aya kayo pag kayo ay humarap dyan sa inyong uh, mga paghihiring-hiring na yan, or either kung meron kayong uh, press conference para kahit papaano ay maging kaaya-aya yung mukha niyo, ang papangit nyo. Sa totoo lang. Ayaw nyo, ma- ayaw nyo makinig sa akin. At uh, ako na, ako na nga yung isang example. Sinasabi ko na nga po sa inyo, yung one hundred seventy-five years old, ganito ang itsura. Sige nga, yun ang sinasabi ko sa inyo. So, kaya hindi ko na po, kaya uh, ulit-ulitin pa ito dahil sinabi ko na sa inyo. At uh, sa halip na mag-subscribe kayo sa channel ko, wala pa rin kayong katigil-tigil sa pagnanakaw sa pera ng bayan na kung saan yan ang nagpapahirap, kayo mismo ang nagpapahirap dito sa ating mga mahihirap na kababayan. Kayo mismo, wala nang iba. Dahil hanggang ngayon ay wala pa rin kayong katigil-tigil sa pangangawat sa pera ng bayan. At uh, tapusin nyo lang po, hindi po ito ang topic ko. Mamaya-maya po yung, uh, yung topic ko, pero gusto ko po tapusin muna ito dahil uh, sobrang uh, dismayada ako dito sa mga congressman na mga animal na ito. Mga congressman na mga kawatan na ito, gusto kong tapusin muna ito. Dahil uh, kani-kanina lang, kani kararating-rating ko lang, bago ko in-upload ang video ito, Alas singko ng madaling araw, umalis kami para lang uh, kahit papaano ay ma- ma- makapag-abot ng tulong dito sa mga mahihirap nating kababayan. Sobra. Hindi ko na hindi ko na i-elaborate pa ito dahil sabi ko mahina ako, mahina yung uh, kwan ko. Mahina yung uh, yung uh, mababaw yung luha ko dahil uh, yung mga dating tinutulungan ko, yung mga dating pinupuntahan ko na naaabutan ng kaunting tulong, dumami pa. Lalong dumami dahil uh, sa kagagawa ninyo. Kagagawa ninyo mga politikong mga pangit na nga kayo, mga kawatan pa kayo. Yan ang resulta ng uh, parami ng parami ang nagugutoman nating mga kababayan. At dahil dyan sa hindi kayo maglubay, wala na, sa kadadaldal namin ni Maharlika, kahit na nagkakanda uh, paos-paos na kami rito, lalo na si Maharlika, ay hindi nyo pa rin na uh, pinapakinggan. At ito naman sinasabi namin, actually, base dito sa aming uh, nakikita, lalo na ako, base mismo dito sa aking mga pinupuntahan. Kaya naman uh, sobra ang galit ko sa tuwing uh, nakikita ko itong mga ito. Talaga naman nanggigigil ako. Sabi ko nga, kung sana doon sa panawagan ko na lahat kayo mga politikong mga kawatan ay mag-subscribe sa channel ko para sa ganon, hindi lang kayo tatalino, gugwapo kayo, gaganda kayo. Pero ayaw niyong sundin, kaya nananatili na yung mga itsura ninyo hindi maintindihan kung mukhang mga hayop kayo. Ayan. Mga buwaka ng ina nyo. Sa totoo lang talagang galit na galit ako dahil uh, par kayo ang talagang pumapatay dito sa mga kababayan ko. At dahil dyan, kung kanina ay itinaas ko yung bato na para maging swerte dito sa mga subscribers ko, ngayon naman ay itataas ko ito. Bakit ito? Bakit kulay puti? Kasi sinabi ko na sa inyo, hindi ako kriminal. Pero may magagawa ako na kahit na mga kinulimbat ninyong mga pirang yan, hindi kayo magiging masaya. Dahil dito sa gagawin ko, Maniwala kayo sa hindi sa akin, mararamdaman ninyo yung galit ko. Sabi ko, hindi ako kriminal, kaya nga puti ito. Hindi pula, hindi itim. Bubulungan ko lang, ayoko namang sabihin dito in public kung sino-sino yung lalagyan ko ng karayom o tinik yung lalamunan para hindi nyo mapil, hindi kayo maging masaya kahit kailan, kahit na bilyon-bilyon yung mga kinulimbat yung pera mga animal kayo. Unahin na natin ito ang nasikwan. Ibubulong ko lang. Yan. Alam kong bilyon-bilyon ang kinulimbat nito. Pero sabi ko, hinding-hindi kayo magiging masaya dito sa gagawin ko. Dahil ito, ang ilalagay kong karayom itinik dito mismo sa lalamunan ninyo. Isa. Isa ito. Hindi ko gustong gawin to. Pero pinilit ninyo ako. May pangalan ka na. Buwisit kayo. Isa pa. Sinasabi ko, nangyari na, may nangyari na. Mayroon ng katibayan yung sinasabi ko noon pa. May katibayan na. Ayan na nga ngayon, hindi na makaagulapay at hindi na nakakapagtrabaho. Pero ang sinasabi ko, eh, wala akong uh, hangad na patayin kayong lahat. Ang gusto ko lang dito, pag ito ay eh, nilagyan ko na yan, magpapadoktor kayo. Hindi nakamamatay itong nilagay kong ito. Sinasabi ko lang, na kapag ka nagpadoktor kayo, pag minalas-malas kayo at nagkakomplikasyon, mamamatay din kayo. Yan ang gusto kong liwanagin. Ito ang pangalawa. Oh, ito na. Para sa iyo ito. Ayan. Dito. Ayan. Dalawa na yan. Sabi ko, hindi ko gusto ito. Maging sa Biblia, ginagawa ito noong panahon nang inapi nila ang ating Panginoon. Mababasa yan sa Biblia.
At nung panahon ng Kastila at Amerikano, para lang makaganti dito sa mga kriminal na mga taong ito, ganito rin ang ginagawa namin. Huwag niyong panoorin ito kung hindi niyo kaya. Huwag niyong panoorin ito kung hindi kayo naniniwala. At huwag niyo rin panoorin ito kung hindi kayo naniniwala sa salita ng one hundred seventy-five years old, ipinanganak eighteen fifty ba yun o eighteen forty-nine? Isa pa, para maging kompleto dahil dito, so nakita ko, yung kumalimbat ng bilyon-bilyon, kahit kailan, hindi ka magiging masaya sa buhay mo. Dahil laging may nakat-, mayroong tinik sa lalamunan mo. At ito yon para sa iyo. Ito na. Ito. Tatlo na ito. Sabi ko nga, hindi kayo mapakiusapan eh. Pero uulitin ko lang po. Ito pong ginagawa kong ito. Dahil ako po ay makadiyos. Hindi ko po gagawin ang papatay ng kapwa ko. Pero pwede kong bigyan ng uh, pwedeng uh, maging uh, miserable ang buhay mo. Buhay ninyong mga kawatan. Magiging normal kayong titingnan pero nandun lagi yung inyong nararamdaman. Sabi ko, sabi ko naman sa inyo, sana maging uh, ma, malusog ang inyong pangangatawan dahil baka pag nagpa-doktor kayo, komplikasyon, magkaroon kayo ng komplikasyon, ang destinasyon ninyo doon sa hukay. Malapit na. Yung pinadalhan ko ng sobre, malapit na. Na ihuhukay. Malapit nang malapit yan. Sabi ko nga sa inyo, yung mga bagong, uh, bago pa lang dito sa channel ko, balikan ninyo yung mga channel, yung uh, video ko.
Buwa ka ng ina nyo. Pangsamantala, hanggang doon lang muna yung uh, lalagyan natin. Dahil uh, hindi ko, kwan, hindi ko kaya halos. So, ito ay mayroon pa, pagkatapos po nito, <coughs> dito sa ginawa kong ito, mayroon pa po akong gagawin dito, hindi lamang po ito. Ito po ay uh, parte lamang ng proseso, pero mayroon pa po akong gagawin diyan. Hindi pa po tapos yan. Pagkatapos po nitong, uh, nitong video kong ito, saka ko po gagawin yan. Tatlo pa pong pagdadaanan nito. Tingnan ko lang kung uh, hindi maging miserable ang buhay ninyo. Sinabi ko na paulit-ulit yan na hindi kayo kailanman sasaya diyan sa mga kinukulimbat yung mga pera na yan. Never. Dahil sa matagal ko nang gusto, pero ako, ako yung matimpiin na tao eh. Marami nagsusolsol sa akin yan, pero sabi ko, hindi ginagawa basta-basta ito. Pero dahil sa mismong ako na ang nakakapanood ng mga nangyayari sa atin. At mismong itong mga kababayan nating gutom na gutom na mismo ang nakikita ko. Ito ang nag-udyok sa akin na para gawin ko ito. Ito, mga kababayan kong pagka nga pinuntahan ko itong mga ito, pagka pinabuksan ko yung kaldero nila, wala kang makikitang kanin or either kahit na ano pa man niluto doon. Katunayan, tuyong-tuyo ang kaldero. Diyon, ako galit na galit. Huwag ka nang ina nyo. Itong tatlo na naunang ito, maniwala ka, maniwala kayo. Madalang kong gawin ito. Katunayan, nung time ng uh, hapon, tatlo lang yata or apat lang yata yung nagawan ko nito. Dahil sabi ko nga po, makadiyos ako. Pero, ang sinasabi ko, kung kinakailangan gawin, gagawin ko. Dahil alam ko, maiintindihan ako ng ating Panginoon. Dahil hanggang ngayon naman, ay hindi ako hinihiwalay ng ating Panginoon. Sinabi ko naman sa inyo, ang buhay ko.
At siguro naman mapipil naman ninyo ang buhay ko ngayon. Ibig lamang sabihin yan, lahat ng mga biyaya ay ibinaba sa akin. Lahat ng mga kailangan ko ibinigay sa akin. So kung ako ay masamang tao, hindi ko mararating ang buhay na ganito. Kaya pasensyahan tayo dahil hindi hindi ko babawiin ito. Bagkus titindihan ko pa ito. Dadaan pa ito doon sa buhangin na isinalang sa maghapon na apoy. Kaya hindi lamang yun nakita nyo. Partial lang yun. Okay. Gusto ko lamang po muli ang aking pasasalamat dito sa mga subscribers ko at lalong-lalo na po ang aking pasasalamat dito sa mga bagong nag-subscribe sa channel ko. Maraming maraming salamat po. At uh, yun po, bago ko po itinaas yung bato na yung kanina, bago ko po, bago po ako humarap sa camera, nandyan po ako halos maghapon sa silid dalanginan ko. At yun po ang ipinagdasal ko sa ating Panginoon. Huwag na niya akong bigyan ng blessings. Huwag na niyang ibigay sa akin ang regular na binibigay niyang blessing sa akin. Bagkus, idiretso nang ibigay ang swerte o blessings dito sa lahat ng mga subscribers ko at kasama na rin po itong mga bagong mga subscribers ko. Yan po ang totoo. Kaya po, sobra ang pasasalamat ko. Hindi ko po ginawa ito kahit ma noon pa wala pong video dyan ang ginawa ko na itinaas ko yung batong itinaas ko ngayon ng basta-basta. Ngayon ko lang po itinaas ito. Ngayon, ano ba ang uh, kwan dito? Sa mga bagong uh, uh, subscribers ko at bagong makapanood dito, alamin nyo na lang po yung kasaysayan ng buhay ko, nandiyan naman po. At sinabi ko naman po yan na doon na lang po sa kwan eh. Doon na lang po sa one hundred seventy-five years old ko, kakaiba yung nakaharap na pinapanood ninyo.
Hindi ba't nakakakita naman kayo dyan ng uh, seventy-five years old, eighty years old, ninety years old, hindi ba't bangingi na? O, bakit ako? Walang sakit? Wala kahit na ano? Okay, kung may sakit naman siguro, kung hindi naman siguro makakapagmura dito sa mga animal na politiko ito, eh, di ba? So, ibig sabihin, inabot ko ang edad na one hundred seventy-five, yun din ang tanong ko sa sarili ko kung bakit. Kung tatanungin nyo kung bakit, anong sikreto ko, hindi ko po alam. Eh, wala po akong alam. Katunayan, gusto ko na pong ako na. Gusto ko na pong mamahinga. Gusto ko na pong humiga sa ataol. Gusto ko na pong uh, ilibing na lang para hindi na ako nakakakita nitong mga kawatan na ito. At para hindi na rin ako makagawa ng kasalanan. At hindi na rin ako makagawa ng pagpapahirap dito sa mga taong mga kawatan na ito. Pero alam ko na may rason kung bakit ginagawa ko ito. Dahil sinabi ko na po sa inyo, sa tuwing iniikutan ko yung mga taong tinutulungan ko, sa tuwing nakikita ko, sa tuwing uh, pagkatinanong ko kung kumain na sila, "Sir, kahapon pa po kami hindi kumakain." Pagka ganun ang sagot nila, makik at makik nakikita ko naman, namumutla na nga. Talaga namang kung, kung pwede lang talaga na hindi lang masama ang pumatay, patayin ko na lahat ng mga ito. Mga kawatan na ito. Anyway, kung inyo pong mapapansin dito sa introduction or intro nitong video ko, mayroon po ma mababasa kayo na Vlogger Party List. At uh, nakalagay po Verana Live Studio T V. Yan po ay uh, kwan, kwan ko lang po yan. At uh, gusto ko lang pong uh, iparamdam sa kanila, ipaki, pinapakita ko lang po sa kanila na pag hindi sila nagbago, ay papasukin ko na rin po, bagamat paulit-ulit ko sinasabi rito, na kahit kailan mo hindi pumasok sa utak ko ang pasukin ang politika. Pero dahil sa nakikita kong ito, Siguro, kailangan ko ng pasukin para pag nakarating ako dyan, mas madali ko nang, mas madali ko na silang paamuyin ng Victoria's Secret ng matudas ng lahat ng mga ito. Yun na ang purpose ko. Manginig na kayo. Dahil alam ko kung anong gagawin ko sa inyo. Oras na nakahalubilo ako dyan sa inyo. Buwa ka ng ina nyo kasi. Sira ulo kayo. Kayo ang pumapatay sa mga kababayan ko. Hindi ko gagawin ito. Hindi ko iisipin ito. Kung kayo ay uh, may pusong pagtulong dito sa mga mahihirap nating kababayan. Kaya, hindi ko alam kung uh, bakit kayo, bakit itong mga one thousand mahigit ay nag-subscribe dito sa akin. Hindi ko alam kung yun, nakita lang vlogger party list na uh, i-represent ko rito yung mga vlogger diyan sa Kongreso kung sakali. At para ma-experience nila yung makahalubilan nila diyan sa Kongreso, yung one hundred seventy-five years old na ito, ito ako na magpapaamoy sa inyo ng Victoria's Secret. Nang magaya na kayo dyan sa isa dyan, na isang kawatan, lahat ng kademonyuhan na ginawa, ngayon nakahiga na sa banig. Noong ginawa ko yung video na yan dati, yun tungkol sa sobre, napakalakas pa ng taong yan. Hinahunting pa nga niya si Kwan eh. Si uh, Bantag at saka itong si Teves. Napakalakas niyan. Walang kasakit-sakit. Makita yung itsura noon, makita niyo yung itsura ngayon. Sabi nga ni Maharlika, isang bulate na lang daw yung hindi pumipirma. At yun naman talaga ang totoo. So, itong sinasabi kong ito, okay lang na walang maniwala. Walang problema. Pero may napatunayan ako. Marami ako napatunayan. Nandyan sa video ko. Magmula pa doon sa COVID, COVID na yan, nandyan yan. Kung hindi nga lang na-hack yung Facebook account ko, nandoon lahat yung ebidensya sana na makikita nyo. Kung papaano kung palubuhin ang bayag ng mga gagong tao. Kung paano kung gawing, uh, nako, nandoon lahat yon. Pero dangan nga lang, at hinak yung Facebook ko.
Ngayon, siguro, hindi ako magsasawa na ulit-ulitin na <laughs> maraming maraming salamat po. Doon, diyan sa mga sa mga subscribers ko, followers at mga viewers ko. Siyempre, higit sa lahat, yung mga bago nag-subscribe na one thousand mahigit po, ngayon lang pong araw na ito. Kaya po, ramdam ko yung pagmamahal nyo sa akin. At ito naman po yung masasabi ko sa inyo. Hinding hindi po kayo nagkamali ng na pag-subscribe sa channel ko. Dahil sisiguraduhin ko sa inyo, may darating at darating na swerte sa inyo. So hanggang dito lamang po at uh, muli, muli, muli na naman ang aking pasasalamat sa inyo.